Hello, mga kaigsuonan, maayong buntag sa atong tanan karon, no. Naa di ko karon sa akong amigo si Brad Hill. Kining naglingkod karon kay mianhi unta ko kay mopalugit ko sa among kupras. Unya wa ko kabalo nga na ospital man din katong August, naa da siya kuan, naa da siya stroke nga gibaliwala lang niya ba. Pero nakalugos pa siya katong August sa mua. Unya kato, condition pa man siya ato. Unya pagbalik na ako ron kay magpalugit unta ko. Ingon sa iyang igsuon, ingayan daw siya na paralyzed na na ospital sa Pantukan. 2 ka adlaw. Unya di na siya kasulti, mga kaigsuonan. So karon ting luoyan niya din, kaliyok-liyok pa man siya pero murag katunga lang ang lawas ng imigana. Unya di masabtan ang iyang kuan, sinultian, oh, di ba, Brad? So naa siya unsay naa siya maintain nga karon nga tambal naa, pero mga kaigsuonan, nanginahanglan mig gamay gamay tabang, mga kaigsuonan, kay kuan ba, stroke niya, high blood, wa din niya, gibaliwala lang niya ang high blood hantod karon na paralyze siya, pero dili kay totally paralyzed, naglihok pa man ang katunga lawas niya, pero katindog siya, pero wala na, dili na kayo kali, di na siya katrabaho, mga kaigsuonan. Dili para sa una nga makabunod siya, makakuan, lugit. Karon wala na, kaigsuonan, di na. Ang nagbantay siya karon iyang kuan, ang iyahang igsuon. So mga kaigsuonan, kung kinsa man ang naay kasing-kasing diya kay igsuonan, no, nangina siya gamayng tabang pa siyang maintenance sa iyang tambal og siyang kuan, kay ingon sa doktor, follow up check up daw ni. So unsaon man nga tungod sa kalisod sa kahimtang, so wala ka, diri lang siya sa balay. Ingon sa iyang igsuon nga kuan lang daw, kanang herbal lang daw, kanang gabon katong giingon ni Manong ni ate, gabon lang daw, gigabon. So luoy kayo, mga kaigsuonan. So nanginahanglan ni si Brad Hill, diri lang ni nagpuyo sa barangay Piso, Tumariktik, Banay-Banay, Davao Oriental. So oh, mga kaigsuonan, no, tanawa, mga kaigsuonan, no, ang iyang kuan. So wala din, kalihok siya pero di na masabtan ang iyang kuan, pinulungan, mga kaigsuonan. So mo lang to, mga kaigsuonan, kung kinsa may nagkasing-kasing diya, so nanginahanglan nagtabang, mga kaigsuonan, no. So daghang salamat og maayong buntag sa atong tanan.